Sa number 2, Bacolod City Legal Office ginatun-an ang pagpasira sang ilimnan matapos natabo ang pagmolestya sa isa ka menor de edad mismo sa sulod sang amo nga ilimnan. May report si Nico Delfin.
Ginatun-an na sang City Legal Office ang pag-revoke sang business permit sang Acacia Grill matapos ang rekomendasyon sang Barangay 7 nga mapasirad-an ini tungod malapit sa mga eskwelahan ang ilimnan. Sa sulod man sang resto bar, natabo ang pagmolestya sang criminology student sa menor de edad nga babayi nga ginkuhaan pa sang video kag gin-upload sa social media.
Ano na namon, kung i-gather namon ang ano gid ang ebidensya kag within ano na siya, Oh, 200 meters sa eskwelahan kag ti ang amo ning insidente, pasabton man sila namon kung ano sila nga i-renew pang ila permits kay ti manog-renew na subong mga permits mo.
200.
Sang 2019, napasirad-an na ang resto bar nga dekada na nga naga-operate sa 17th Lacson Street. Ini bangod man sang pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon sa mga menor de edad.
Kung duwa na complaint, ti ano na, foreclosure na gid sila, hindi na mag-issue business permit sang city. I-revoke.
Regardless kung ginasiling nila nga ano man, stricter man ang ila implementation kag gapalusot mga minors.
Actually, kung magpalusot ang minors, kay ang ordinansa ta ya, ginapunish siya ang establishment mo, hindi ang minors. Ti kung nagpalusot ang minors, ila lookout na dapat pangayuan nila ID, proof of identity na of age ni siya, hindi ni siya minor.
Same goes sa iban pa nga mga establishment offering. Si Councilor Celia Flor, pamuno sang Women, Gender, Family and Child Care, nagpahayag nga dapat ma-review ang ordinansa natuhoy sa mga penalidad batok sa mga commercial establishment nga nagabaligya sang makahulubog nga ilimnon sa mga menor de edad. Ang DSSD, upod sa katapo sang Business Permits and Licensing Office kag City Legal Enforcement Team, natalana man nga magapatuman sang surveillance kag inspection sa tanan nga mga resto bar sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.